Natakot ka na rin bang magkamali?
Emotions going wild.
Nakakatakot dahil nung sinabi mong mananatili ka, umalis ka. Nakakatakot dahil nung sinabi mong ako lang, meron palang iba. Nakakatakot dahil nung nangako ka, tinupad mo sa iba. Nakakatakot dahil nung sinabi mong sasamahan mo ako hanggang pagtanda, napagod ka sa gitna. Nakakatakot dahil nung sinabi mong magsasama tayo hanggang harapin natin ang mga problema, sumuko ka. Nakakatakot dahil nung sinabi mong mamahalin mo ako ng sobra, biro lang pala. Sa panahon ngayon, maraming bagay na sobrang nakakatakot, Wild Babas. Maraming bagay na mahirap paniwalaan pero di mo namamalayan, nangyayari na pala. Kahit anong gawin mo na hindi isipin ang isang bagay, parang nagkakaroon ka na ng trauma dahil sa ginawa niya. Nakakatakot na magmahal dahil hindi mo alam kung tunay ba o pangitain lang na nagpapahiwatig na hindi pala totoo. Maraming bagay na ayaw natin paniwalaan pero maraming bagay din na mas, na mas pinili nating paniwalaan kahit alam na natin na lahat ng yon ay walang katotohanan. Sa susunod, Wild Babas, piliin mo yung taong sigurado ka. Piliin mo yung taong bibigyan ka ng rason para hindi na matakot pa. Yung taong pipiliin ka at pipiliin na always na secured ka. Piliin mo yung taong bibigyan ka ng assurance. Piliin mo yung taong pipiliin ka araw-araw. Piliin mo yung taong mamahalin ka kahit alam niyang takot na takot ka nang sumubok ulit. Dahil ang totoong nagmamahal, Wild Babas, hindi ka bibigyan ng rason para matakot ulit. It's one thirty-eight.